Yan na ang masarap na gulay. Welcome sa Jawi's Kitchen. Magluluto tayo ngayon ng simpleng ulam. Yan o, oh, puro gulay. Lalagyan natin ng dry na shrimp, hipon. Yan o, kalabasa, okra, talbos ng kamote. Yan, mga green chili, kamatis, sibuyas, luya. Yan, kasimple-simple. Yan, pakulo tayo ng tubig. Ayan, kumulo na. Lalagay natin yung kalabasa. Uh, unahin natin kalabasa. Ang kalabasa ay nahulog pa. Ayan, ang kalabasa na. Isunod natin yung okra. Yan o, palambutin natin. Okra. Siyempre, kamatis. Sabay-sabay na natin yan. Siyempre, luya. Pantanggal langsa. Saka sibuyas. Yan. Then, takpan natin. Antayin natin lumambot. Ayan na. Ayan, malambot na. Lalagay na natin yung dry na hipon. Oops, mausok. Yan. Sili. Asin. Kunting asin lang kasi maalat yung hipon natin. Yung hipon. Saka seasoning. Yan. Halo-halo lang konti. Tapos, patong na natin yung talbos ng kamote. Yun oh. Talbos ng kamote. Bango. Amoy yung, naamoy na yung hipon. Ayan. Ayan, luto na yung kalabasa natin. Okra. Talbos ng kamote. Nilagyan natin ng dry na hipon. Yun oh, sarap ng sabaw. Yun oh. Kain na na, kain na na, kain na na. Uh, sarap.